Ang sinasabi ko, talagang orchestrated ito. Ang enabler, ang talagang nagplano nito ay si President Duterte, kasama yung kanyang crony na ginawa niya pang uh, financial advisor, na nagbigay ng talagang uh, lakas uh, na katakutan ng mga kawani sa gobyerno. At siya ang naglagay kala Lao at saka si Leong, at pagkatapos uh, uh, binigyan niya ng uh, pinalipat niya yung pera sa D O H dito sa P S D B M, and later on, inappoint pa niya si Leong na maging deputy ombudsman para pag alis sila sa gobyerno, meron magpatanggol sa kanya kung kakasuhan sila sa ombudsman. Yung nga lang, hindi pumayag yung ating ombudsman ngayon, kaya natanggal si Leong. Kaya huling-huli talaga, yung sistema na ginawa nila ay talagang pinaghandaan at talagang uh, pinagsamantalahan tayo habang maraming namamatay dito sa Pilipinas sa COVID.